Hapon na ba? Ah, pahapon na, ka-farmers. Ang lalaki ng patak ng ulan, oh. Kakatakot. Oh. As usual, mga ka-farmers, wala naman tayo na trabaho. <laughs> Maghapon na ulan, halos maghapon na naman. Ayan. Ganyan, kalaki. Kalakas ang ulan. Oh. No? Pasalamat na lang tayo at wala namang mahangin masyado. Ayan, oh. Kaya ano na naman ang gagawin natin? Wala na naman, ka-farmers. Oh. Tingnan nyo naman kung gaano kalaki. Oh. Kalaki talaga ng patak ng ulan, ka-farmers. Oh. Oh. Hindi naman tayo pwedeng maganda sana kung nandito na tayo sa loob sana, dito sa bahay. Kasi wala din signal, wala tayong wifi, walang kuryente. Ayan na, malakas na buhos ng hangin, oh, sa kahulan. Parang may bagyo. Oh. Walang hangin, ah, walang kuryente, walang internet. Paano na tayo niyan? Maganda sana dito na tayo sa loob ng bahay, kahit papaano makapag-share na, makapagturo, makapag-share ng kaalaman tungkol sa pagtatanim ng anumang gulay, pero wala. Pag sinarado natin itong kwan, pag sinarado natin itong bintana, natural, ito sarado natin itong bintana, wala na tayong maririnig sa labas. Ay sa wala nang signal pala. Ayan. Oh. Lakas talaga ng buhos ng ulan. Oh. Tingnan nyo naman, oh. Oh. Gaano kalaki yan? Oh. Oh.
Ay, ang lakas ng ulan, ka-farmers. Oh. Mag-aalauna pa lang. Ngayon ng hapon. Ano na tayo niyan? Wala naman tayo matrabaho nito. Ay, wala na naman tayo matrabaho. Hmm. Dapat kinancel na lang yung mga school kanina ng mga bata ah. Lakas ng ulan eh. Paano naman kaya yung mga yon? Lakas talaga ng patak ng ulan. Anong oras na naman kaya titigil nitong ulan na ito? Oh. Lakas ng ulan talaga. Oh. Gaano kalalaki yan? Patak na yan. Oh. Parang mabubutas yung semento.
Ay parang mabubutas yung semento, ka-farmers. Oh. Oh, mamaya ka-farmers, titignan na naman natin yung daanan doon. Ang lakas nito. Baka mapaano, madadali na naman yung daanan natin doon, ka-farmers. Oh. Oh, wala na, ka-farmers. Sana tumigil na ang ulan. Okay, ka-farmers, hanggang dito na lang muna.